Nako partner, eto na. Snap elections.
Naku, yan ang may nag-propose na isang mambabatas mula dyan sa mataas na kapulungan.
Nako po.
At ang gusto niya ay nananawagan siya ng snap election mula sa posisyon ng presidente down to the level of the local officials.
Oo. Mm. Mhm.
Gusto niya magkaroon ng mass resignation.
Mhm. Ano nga ba yung snap elections?
Ang snap election ay isang halalan na ginagawa ng hindi na ayon sa itinakdang panahon ng ating saligang batas.
Hmm.
No, kasi meron tayong tinatawag na principle of fixed term para sa ating mga halal na opisyales sa pamahalaan.
Mm.
Kapag ito ay nagkaroon ng snap election, so hindi na susunod yung principle of fixed term at ang susundin ay yung isang special schedule na gagawin na batas ng isang ng mababang kapulungan.
Mm. Hmm, mm. Oh.
No, na pwedeng manawagan ng snap election, pero yan ay depende sa sitwasyon kung dalawang posisyon, presidente at vice president, ang maituturing na bakante na, no?
Mm. Mm.
At nawala sila pareho. Pareho silang nag-resign, pareho silang naging permanently disabled, pareho silang kinuha na ni Lord, no?
Ah, oo, oo. Mm.
At pag ganyan ang sitwasyon, meron tayong probisyon sa ilalim ng ating saligang batas na nagsasabi na kinakailangan ang Kongreso daw sa ilalim ng Section 10, Article 7 of the 1987 Constitution, ang sabi doon, the Congress shall at 10 o'clock in the morning, sinasabi 10 o'clock, partner.
Oo. Mm. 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 Mm, may oras.
<laughs> On the third day, when the vacancy occurs in the offices of the President and the Vice President, Congress shall, no, convene and pass a law that will call for a special election for the positions of the President and the Vice President pag pareho na silang nawala.
Mm. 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 Oo. Mhm.
Pero it should happen, sabi ng batas, sa ating saligang batas, ang sinasabi niya, itong vacancy na to at pagtawag ng isang special election or snap election ay dapat mangyari hindi sa loob ng 18 buwan bago maganap ang isang election for President and Vice President.
Oo. Mm. Mhm. Mm.
Yan. So, ang snap election or special election ay mangyayari lamang in the case of permanent vacancy sa presidente at sa vice.
Oh. Mm.
Sabay yan, ha?
Kapag isa lang ang nabakante, presidente lamang.
Oh, mm. O yan, president lang, oh.
So ang mangingibabaw na probisyon ng ating saligang batas dito ay yung tinatawag na yung may line of succession, yung law on succession.
Mm. Ah, oo, the vice.
In the event of death, disability, resignation, impeachment of the president, the vice president shall take over.
Mm. Mm. Yun, mm, mm.
Ganon ang mangyayari. But what about if the vice president, at nandiyan dyan naman ang presidente, si vice naman ang nawala?
Mm.
So, iba din ang proseso dyan sa pagdating sa succession.
Ah, 'pag si vice naman, oo.
Magno-nominate ang ating kongreso ng kanilang napupusuan na gusto nilang ipalit na vice presidente.
Mm. Hmm.
Magno-nominate yan, tapos may isang parang JBC din, Judicial and Bar Council.
Mm. Bar Council, okey.
May list of nominees yan. Doon sa listahan na yon, ang presidente ay pipili ng kanyang napupusuan na pumalit na vice presidente.
Mm. Mm. Ah.
At ito ay nangyari na nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo.
Mm. Oh.
Pero not in the case dito sa sinasabi ng ating senador na si Alan Peter Cayetano na magkaroon ng mass resignations and then call for a special or snap election.
Oo. Oo.
That is not provided for under the 1987 Constitution. Walang legal framework yan at hindi pwedeng gawin yan.
Oh.
Ang kinakailangan dito ay parusahan ng mga nagkasala, ipadala sa husgado at kapag napatunayan na sila ay talagang nagkasala, may sapat na ebidensya, abay sentensyahan yan at dalhin sa kulungan na magtanda.
Okey. Mm. Oo.
Doon, sa ganang klaseng proseso, maibabalik natin ang tiwala ng taong bayan.
Mm.
Yun na nga ang nagiging problema natin, yung political dynasty, yung mga party list system na yan at iba pang mga depekto sa ilalim ng ating saligang batas.
Well. Mm. Mhm.
So, as previously discussed, there is a need on our part sa ating pamahalaan na talaga namang isulong ang pagbabago through a charter change.
Mm.
Dapat baguhin ang ating saligang batas kasi hindi na to attune doon sa kasalukuyang katayuan ng ating bansa.
Yun, oo.
Kaya kailangan ng pagbabago.
Mm.
Katulad ng political dynasty.
Mm.
Nakalagay yan sa prinsipyo, isa yan sa mga prinsipyo na nakasaad sa ating saligang batas na kung saan yan ay talagang ayaw ng saligang batas na magkaroon ng political dynasty.
Mm.
Kaya nga lamang may nakalagay doon na dapat may enabling law.
Hmm.
So ang
Oh, okey.
pagpapatupad ng anti-dynasty law ay nasa kamay ng ating mga kongresista, ng ating mga mambabatas.
Mm. Mm.
Pero kung sila mismo ang direktang maaapektuhan ng anti-dynasty law, sa tingin mo ba sila ay gagawa ng batas about the anti-dynasty law?
Siyempre hindi, oo.
So hindi pwede. So masisira ang kanilang diskarte at mawawala ang kanilang negosyo sa flood control.
Naku. Mm. Oo. Correct.
Partner, perjury. Senator Jinggoy.
Ayan, oo, kaninang umaga ay tayo ay binulaga, no, nitong ating senador na si Jinggoy Estrada at nagpunta diyan sa City Prosecutor's Office upang magsampa ng reklamo laban sa crush ng bayan.
Oo. Oo.
<laughs> Crush ng bayan na daw to si ano eh.
Si Bryce. <laughs> Oo, may tsura ba?
Pogi daw eh. <laughs>
Mas gusto ko yung ano, bulsa.
Yung bulsa. Oo, so kaninang umaga ang ating pong senador na si Jinggoy Estrada ay nagsampa ng reklamong perjury dyan sa City Prosecutor's Office. Ito ay nag-ugat doon sa napaka-prominente na public hearing, no, diyan sa House of Representatives na kung saan ito pong dating DPWH sa acting district engineer diyan sa Bulacan ay nagkaroon ng alegasyon or akusasyon laban dito sa ating senador na si Jinggoy Estrada.
Offer Jerry, oo.
Kinasuhan ni Jinggoy itong si Bryce Hernandez, no, na nagugat nga dito sa mga alegasyon, akusasyon laban sa senador na ito daw si Jinggoy ay may kickback doon sa mga programang may kinalaman sa flood control.
Oo, partner.
At dyan sa Bulacan. No, ang sabi ni Bryce Hernandez, eh, ito pong si Jinggoy ay nagbaba ng 355 million pesos, no, para magkaroon ng mga proyektong pang-flood control, no, pagpigil sa baha.
Oo.
At siya ay kumuha ng commission na 25 to 30% commission diyan sa mga pondo na yan.
Oo. Ito yung kanina, partner. Ito yun. Oo, thank you, Nico.
Ayan, siya, diyan pinakikita ngayon sa screen natin.
Thank you, Nico.
Ayan ay nangyari sa City Prosecutor's Office. Bakit ba dyan sa Quezon City isinampa yan?
Oo. Bakit nga ba, partner?
Dahil yan ang venue of the complaint, dahil ang perjury ay nangyari dyan sa House of Representatives sa Quezon City.
Sa Congress, oo.
So yan yung venue. So kaya dyan pumunta si Jinggoy na nagsumite ng kanyang reklamo sa before the Office of the City Prosecutor.
Oo. Grabe, no, partner?
Actually, hindi pa naman to kaso sa husgado, pero ang kasi sa ilalim ng ating batas, kapag ikaw ay may reklamong kriminal, ay padadaanin mo muna dito sa opisina ng piskalya.
Opisina.
So hindi nangangahulugan nito na may kaso ka na na isampa sa husgado dahil ang ating piskal ay may legal na obligasyon na evaluation muna ng reklamo.
Oo. Oo.
Kung ito bang reklamo ay merong prima facie case o may reasonable certainty of conviction na nung araw ang tawag namin dito ay probable cause.
Ayun.
Pero ngayon na reasonable certainty of conviction, ang ibig sabihin ay meron ng mas mataas na standard of evidence na nire-require ang ating prosecutor's office upang mag-prosper ang reklamong perjury dito.
Ah, oo, probable cause.
Ay, kasi ang iniwasan nila dito, kaya medyo mataas na yung standard of evidence, ay upang hindi magkaroon ng sangkatutak na reklamo sa judge, sa opisina ng huwes. Tapos yung pala eh wala naman palang sapat na katibayan.
Or basihan, no, partner?
Oo. Ito ba'y,
Mababaw ba ito, partner, perjury? Sa kaso, mabigat ito.
medyo mabigat din naman na kaso to eh, di ba?
Oo.
At kasi ito ay may kinalaman doon sa isang sinumpaang salaysay, under oath to na salaysay sa before a competent authority na kung saan ay may kaakibat na kasinungalingan.
Oo. Kasinungalingan.
No? May pagsisinungaling, under oath ka.
Oo.
This perjury is actually an act of lying. No, deliberately, intentionally, deliberately, you committed an act of lying before a competent authority na authorized to handle yung pagsumpa mo sa harapan na nila.
Oh, yes. Oo. Pagsisinungaling. Yun. Yeah. Oo.
Eh, ganito ang nangyari kay Bryce na mayroon siyang sinumpaang salaysay sa harapan ng mga otorisadong government officials doon sa House of Representatives.
Oo. Salaysay. Nako, oo.
At yung kanyang sinumpaang salaysay na yan ang naging basehan ng ating senador upang siya ay ireklamo ng pagsisinungaling under oath.
Perjury. Oo.
Ayan, ang katotohanan na nung more than a year ago, ang ating Department of Justice ay naglabas ng isang memorandum circular si Boying Remulla.
Okay. Oo.
No? Ang sabi niya, dapat taasan natin yung standard of evidence dyan sa City Prosecutor's Office. Hindi yung basta-basta magpa-file ng reklamo tapos hindi naman na kumpleto yung ebidensya. Ang gusto lamang ay magharas or i-delay ang ilang legal na proseso. So para maiwasan yun, eh, taasan natin, gawin natin dapat may prima facie case, reasonable certainty of conviction.
Ito pala yun, yung ganon.
Hindi na probable cause.
Oh. Ayan.
Ito ay tungkol doon sa madalas pag-usapan ngayon kay Senator Joel Villanueva na kasalukuyang may mga alegasyon ng maling paggamit ng pondo, no, diyan sa flood control program diyan sa lalawigan ng Bulacan.
Uy, si Joel. Bulacan.
May isa kasing nagtanong sa akin kung bakit despite the fact na tong si Senator Joel Villanueva ay merong order of dismissal from the Ombudsman during the time of Justice Conchita Carpio Morales.
Ah, Morales.
Ito po ay nirekomendang madismiss from public office way back in 2016. But still until now, it's already 2025. And yet, Joel Villanueva is still sitting as the Senator of the Republic of the Philippines.
Uy.
What is now the legal basis of this Gentleman from Bulacan, no, sitting as a senator and performing the function of a legislator.
Ni Morales.
Ito po ay nagsimula, nag-ugat itong kaso na to way back in 2008. If we can recall, si Joel Villanueva ay nag-umpisa po bilang representative ng CIBAC Party List.
Party List, yes.
Ito yung kanilang organisasyon, no, anti-corruption group to eh. At nung siya po ay umupo bilang kongresista representing the CIBAC Party List, ay naimbestigan siya, no?
Party List.
Nagkaroon ng investigasyon ng ombudsman sa paggamit ng maling paggamit ng pondo, yung tinatawag na Priority Development Assistance Fund.
Pondo.
Nung araw ang tawag dito, pork barrel.
Oo, pork barrel.
Itong pork barrel na to na nagkakahalaga ng 10 milyong piso nung panahon na yon ay inilaan sa isang proyekto sa pamamagitan ng isang non-governmental office, no?
Oh.
Pero nung busisiin ng ombudsman ay ito pala ay mistulang isang ghost project. Oo, noong 2008 ayan ay naimbestigahan at pagkatapos ng kanyang termino bilang representative ng CIBAC Party List, si Joel naman ay itinalaga ng dating Pangulong Noynoy Aquino bilang TESDA head.
Oo.
Kaya tinawag yun na TESDA man.
Oo.
Pero nung pagdating ng 2016, lumabas ang isang pinal na desisyon ng ombudsman na kung saan ang sabi ng ombudsman na si Justice Conchita Carpio Morales, si Joel Villanueva ay guilty sa salang gross misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the interests of service.
Oo.
So, ang desisyon na ito ay ipinahatid ng ombudsman sa Senado noong 2016.
Okey. Aha.
Pero nagkaroon ng clash of legal opinions dito sapagkat ang Senado ay hindi pumayag during that time na sundin ang order of dismissal against Joel Villanueva sapagkat sila ay naniniwala na mayroong prinsipyo of separation of powers. And according to the Senate head at that time, ay it is only the Senate Ethics Committee that has the power to suspend, expel, or discipline its own members. At by virtue of this separation of powers, the Ombudsman cannot interfere in the affairs of the Senate.
Oo.
So, hindi sinunod ang order. This is actually an administrative case. Pero yung criminal aspect of the investigation ay actually sinampa ni Justice Carpio Morales sa Sandiganbayan, of which until now ay nakapending pa rin sa Sandiganbayan. Ito ay may kinalaman sa violation of Republic Act 3019, otherwise known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Nako po.
Ito yung malversation of public funds and other related provisions of this Republic Act 3019. Ko si Justice Morales sa isang interview sa isang social media platform.
Carpio Morales, oo.
At ang kanyang binanggit nga ay despite this order of dismissal against Joel Villanueva ay nagiging katawa-tawa daw kasi ang ating bansa sa international community because of the fact that despite this order or decision rendered by the Ombudsman,
Oo. Oo.
our agencies cannot enforce strictly this decision of dismissal order.
Naku. Oo.
Eh, pinagtatawanan tuloy tayo sa international community kung bakit hindi natin maipatupad ang sarili nating desisyon laban sa isang nagkamaling public official. Oo, at ang ating pag-uusapan ay tungkol sa proposed na pagbuwag sa isang napaka-kontrobersyal na ahensya ng ating gobyerno. Pero ang iniisip natin dito ay paano ang kapakanan ng mga manggagawa, libo-libong empleyado dyan sa Department of Public Works and Highways kung sakasakaling magkakaroon ng katuparan ang minimithi <laughs> ni Senator Win Gatchalian na buwagin na daw itong Department of Public Works and Highways dahil medyo dismayado ang ating senador dahil dyan sa rampant corruption na nangyayari dyan sa Department of Public Works.
DPWH. Oo.
Siyempre, kanina nabanggit natin na ang isa sa unang maaapektuhan nito ay yung mga empleyado. Bagamat ang gusto nga talaga ni Sherwin Gatchalian dito ay matanggal yung mga corrupt public <laughs> officials. So kaya nga lamang sa libo-libong empleyado ng DPWH, hindi naman lahat yung corrupt, no?
Oho.
Lalong-lalo na yung nag-a-occupy lamang ng mga ordinaryong posisyon Yung from supervisory down to the level of the janitor, ay apektado yan. Yung mga district engineer, eh, okay lang yan kahit lahat yan tanggalin natin eh. Dahil yan yung mga pinagbibintangan nating <laughs> mga involved sa anomalya dyan sa flood control.
Flood.
Kapag na-abolish yan, so security of tenure na tinatawag sa mga empleyado
Ah, yes. Oo, government.
ay hindi ganun kaprotektado kapag <laughs> ang isang ahensya ng gobyerno ay na-abolish sa pamamagitan ng isang batas na ipinasa sa Kongreso. Sapagkat siya ay duly recognized siya ng ating Korte Suprema na kapag ang isang ahensya ng gobyerno ay inabolish, no, by a law, ay yan ay tinatawag nila na bilang isa sa mga authorized causes. So kung ito ay authorized cause, abay hindi mai-invoke ng mga empleyado ang kanilang karapatan for na tinatawag na security of tenure.
Tenure.
At ang mangyayari dito ay sila lamang ay bibigyan ng corresponding separation and retirement pay from the government.
Hindi sila malilipat pala, partner, sa mga ahensya na pwede silang doon magtrabaho.
So, kung yung batas na yan ay ina-abolish ng DPWH and then they will be creating a new department, then pwedeng hindi sila makompel to retire early. Then ang mangyayari lamang doon ay they will be given preference in the hiring of new officials and employees to a newly created department, kung ano man ang tawag nila dyan. Definitely, there will be a total revamp, reorganization, yung structure, papalitan yan.
Structure yan.
So, pwedeng gano'n ang gusto ni Senator Win Gatchalian or totally talaga i-abolish niya na at yung planning, designing, yung construction of public roads and highways and public buildings ay yun ang isa pang dapat pag-aaralan nila dyan. Kanino nila ipapasa ang functions, ang role ng isang DPWH the moment it was abolished by Congress.
Naku. Oho.
So, pangalawa, siyempre may allocation ng funds dyan. Kung ma-abolish bigla yan, they need to prepare where they are going to reallocate the budget of DPWH.
Ay, oo pala, nga pala, oo.
Are they going to reallocate the funds to Department of Education, or are they going to give it to the Department of Health?
Education or Health, oo.
But the problem is, kung <laughs> ma-abolish nga at they will not decide to create a new agency in charge of the infrastructure projects of the government, Sino mamamahala ngayon ng mga proyekto natin pang-infrastruktura?
Oo.
Sana naman umaksyon kaagad ang ating mga kinauukulan para magbigay ng kanilang mga relief goods at mabigyan ng temporary shelter ang ating mga kababayan diyan sa Davao City.
Mhm. Yeah. Mm.
Medyo malakas tong 7.6 magnitude to.
Yeah.
Tapos meron pang aftershock. So may obligasyon dito ang isang departamento na rin ng ating pamahalaan.
Oo.
Yung Department of Trade and Industry ay kinakailangan ay paalalahanan ang mga negosyante sa mga lugar na apektado ng kalamidad na freeze lahat ang presyo ng mga prime commodities at mga basic necessities ng ating mga kababayan upang hindi naman madagdagan ang kanilang bigat na nararamdaman sa kasalukuyan.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kaya sabi ko, there is no way that it will be granted by ICC. Kasi makikita mo naman, if you will be fair and iintindihin mo ang Rome Statute, maliwanag ang elemento na hindi nami-meet ng Defense Counsel ni Rodrigo Duterte.
Oo. Mm. Mm. Oho. Mm.
Ito pang isa, sa kabila ng kaguluhan, kalamidad, bagyo, baha, lindol, eh lumilindol din dyan sa loob ng plenaryo ng City of Manila Council.
Hmm. Mm.
Ayan eh, nangyari nito mga nakaraang araw na kung saan ito palang si Councilor Castro ay may dinadala ng bigat sa kanyang dibdib sapagkat kung ilang beses na siya ay binastos ng kanyang kapwa konsehal sa loob ng plenaryo at maging sa mga text messages ay nakakatanggap siya ng mga pambabastos online at siguro napuno na yung medyo bata pa yung retrato eh ni Eunice, nakita ko.
Hmm. Oo. Mm. Oo. Hmm. Oo. Mm, mhm.
At siguro yung bata napuno na at hindi na nakapagpigil, ginawa niya doon sa privilege speech at ibinunyag niya ang kabastusan ng kanyang kapwa konsehal diyan sa siyudad ng Maynila.
Hmm. Mhm.
Ayan, eh, ngayon eh, pag-usapan natin kung ano yung Safe Spaces Act at bakit ito yung applicable law dito sa ginawang pambabastos ng konsehal na kasamahan niya diyan sa council.
Mhm. Mhm.
At itong Safe Spaces Act ay most popularly known as Anti-Bastos Law.
Oo. Law, mhm.
Ito po ay actually ay as is considered as an expansion of this Anti-Sexual Harassment Act.
Mm. Mhm.
Kasi po sa lumang batas na Anti-Sexual Harassment Act ay nakatutok lamang ito do sa workplace na kung saan ang biktima ay isang babae na kung saan ang nag-commit naman ng violation ng sexual harassment ay isang taong may authority over the victim at siya ay merong moral ascendancy, authority at influence over the victim.
Ah, sa trabaho, oo. Mm. Mm. Aha. Mm. Mhm.
At pero dito sa bagong batas na Safe Spaces Act ay tinanggal ang authority, ang influence, ang moral ascendancy ng offender.
Mm.
At ito ay hindi lang sa workplace nako-commit ang krimen, kundi pwede na sa online, pwede sa public streets, pwede sa educational institutions, sa mga training institutions, at sa lahat, no?
Mhm. Mhm. Online. Mhm. Mm.
At ito ay applicable sa regardless of your sexual orientation, regardless of your gender identity and expression.
Mhm. Mhm.
At so ibig sabihin, napakalawak na ng batas na to. Kapag ikaw ay nambabastos, aba, kahit co-worker o subordinate mo ang nambabastos, ay papasok ka dito sa batas na ito at ikaw ay papatawan ng corresponding fines and penalty sa ilalim ng batas na ito.
Mhm.
Sumama ang loob ni Konsehal Eunice Castro dito sapagkat siya ay actually siya ay unang humanga sa kanyang kasamaang konsehal dahil napakagaling daw nito magtalumpati sa loob ng plenaryo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kaya ito ay kanyang binabati, sinesenyasan ng high five at kinakamayan.
Mhm.
Kaya lamang, noong mga unang pagkakataon, pinalagpas niya sapagkat kapag kinakamayan niya ang kasamang konsehal, ay dinudutdot ang kanyang palad.
Mm. Yeah, I know that, oo.
At ito ay naulit pa ng ilang beses.
Mhm.
At minsan nasabi niya nga sa mga kapwa konsehal na siya ay dahil sa stress ay gusto niyang magpamasahe, pero may suggestion tong kasamahang konsehal na magpamasahe ka sa ganitong klaseng masahista na medyo alien yung terminology yung ginamit ng kasamahang konsehal.
Mm. Mhm.
At nung kanilang iginugil ay yung masahe pa lang <laughs> minumungkahi ng kasamahang konsehal ay masahe sa sensitive part of the woman.
Part, oo. Oo.
So medyo talagang hindi makapagpigil tuloy ang konsehal Eunice Castro at kaya siya ay napuwersang mag-deliver ng privilege speech at upang magsilbi na ding reklamo laban dito sa kapwa konsehal na ito.
Foul. Mm. Mm. Oo. Mm. Konsehal.